Good morning, good morning po mga kapising at tayo po yung mga kalaot. At bago tayo lumaot, tayo muna manalangin. Hallelujah Lord. Panginoong Hesus, muli salamat sa umagang ito. Sa patuloy niyo po pag-iingat gabay, kalakasan, at buhay, Panginoon, na pinagkakatiwala. At uh, ganun din po Lord, hinihiling ko po ng gabay, ang pamilya, uh, mga kapatiran, sa aming mga kalugar, at ang aming bansang Pilipinas, Panginoon. Maging yung hulihin ko sa umagang ito, sa iyo ko lamang patuloy na hinihiling, Panginoon. Pagpalain niyo po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, tayo po ilalaot na. Ang ating oras po ay alas sais trenta umaga. Mamaya na po. So ayan mga kapising. Ayan. Naglilinis po ng lambat. Kauwi lang po yan kaninang huli ng alamang. Okay, tayo po ilalaot na mga kapising. At sana patuloy niyo po kasamahan at mag-enjoy po tayo. Ako pala si Rey Fishing at uh, Rey Fishing Adventure T V at patuloy po nagpapasalamat sa iyo walang sawang pagsusubaybay. Ayan po yung araw mga kapising. Bye bye! At so ayan mga kapising, nakadalawang bikaw na po tayo. Ayan po. Yan po yung isa. Ito po yung isa. Tapos ayan naman po yung bakoko. Hindi po natin nakuha kasi hindi pa ako naka-ready, tinakbo na eh. So on mga kapising, kabikaw. Pambikaw ata ito mga. Ay hindi. Bagaong mga kapising, bagaong. Kanong malikot bay? Bagaong.
Kapising. Makakakuha tayo ng malaki-laki mga kapising. Kaya natin salukin. Malaban mga kapising. Uy. Malaking bakuko to mga kapising. Ayun, bakuko nga. Uy. Eh, di na sinarok mga kapising. Lunok naman siya mga kapising. Ah, kuko mga kapising. Nilunok. Pangalawang huli nating bakuko mga kapising. Yung isa doon sa gilid. Lumaot lang tayo ng bahagya. Nilunok mga kapising. Bakuko mga kapising. Nilunok ang lahat. Ayun mga kapising. Namamalo pa. Pising. Pangalawang huli. Apangatlo pala. Tinakbo. Nilunok ulit. Okay. Dumulas sa kamay natin. Oy. Nilunok. Kabila. Bakuko mga kapising. Mga kapising.
Uy. Bakuko. Oh, mga kapising. Fish on mga kapising. Yun oh. Laking kaga bagaong. Oh, ano po basag. Masakit yung panga mo. Okay. Yan sinasabi ko eh. Bagaong mga kapising. Okay. Fish on mga kapising. Ako ko mga kapising. Oh, tinakbo na may kabila mga kapising. Ako po mga kapising. Andito lang pala sa laot-laot mga kapising. Nagsabay pa mga kapising. Bakuko. Uy, lapo mga kapising. Wow. Lapo-lapo. Ah, mga kapising. Lapo-lapo. Bakuko. Ah. Lapo-lapo mga kapising. Good size. So on mga kapising. Tinatakbo na isa. Sampa muna natin ito mga kapising. Sabay na naman mga kapising. Kumagaid. Kanina lapu-lapu at saka bakuko. Ngayon pareho itong bakuko. Malapit lang eh. Yung isa medyo malaki. Uy. Wawala mga kapising. Ito muna isa. Ayan po isa. Malaki. Ayan. Wawala. On mga kapising. Bakuko. Oh.
Eh, takbo mga kapising. Ako mga kapising. Malaki. Ayaw lumabas mga kapising. Oh. Ako ko mga kapising. Ah. Nagpapasag. Wala mga kapising. Malaki mga kapising. Bakuko. Oh mga kapising. Uy. Ayun mga kapising. Kuko. Sayang isa kanina mga kapising, nalagot. Malaki kumakain mga kapising. Fishing. Uy. Kung saan saan ka nagpunta? Andito lang ako. Ako ko mga kapising. Oh. Tatanggalin muna natin taga, huwag ka muna pumasag. Ayan. Bako ko mga kapising. Mga kapising, tayo po uwi na. Dahil madilim po dito sa ating likuran. Sa may part po ng Manila. At bago tayo umuwi, tayo muna ay magpasalamat. Shoutout muna. Shoutout po kay uh, Ma'am Tessa Vargas. Sa kanya po mga admin. Kila Tere. Kila Ma'am Christina. At uh, kila Onsken.
Kay Ate Mercy B, at sa, sa iba pa po, kay Lasail, kay Boss Gwapong, kay Malasang Pinoy, Sir Malasa, shoutout po. At kay Mama I J Isabel, kay James Kidok, Pau the Wanderer, Ma'am Lorna Magday, kay Ma'am Lynn, kay Ma'am Lintik, uh, Rowena Costa Vlog, Rons T V Vlog, at kay Eloisa Robles, sa kanya pong misis. And shoutout po sa inyo lahat. At kay Tramiar, kay Ate Merns, uh, shoutout po sa inyo lahat. Kay, meron pa ba? Kay Bisdak, shoutout po. At kay Kyle, mega mega shoutout. Sa mga sumusuporta po sa aking reels, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga katatayan po ng C O G Fisher Mall, Trinoma, at sa amin po mga kapastoran, lalo na po kay Pastor Vic Spidilla, amin pong head pastor, at kay Pastor Derek, Jennifer, Pastor Jennifer Mandap. Yan. Sa lahat po ng mga katatayan ng C O G Fisher, uh, C O G World Mission Philippines, mega mega shoutout po sa inyo lahat. At sa mga kananayan, uh, sa relationship department, kay Brother Senti, at sa aming mga kasamahan, mega mega shoutout po sa inyo lahat. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please pa-like, pa-share, pa-comment, at pa-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell nang sa ganun lagi po kayo updated sa aking po mga nilalabas na video. Ako pala si Rey Fishing Adventure T V at patuloy po nagpapasalamat sa inyo. To God be the glory po. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Kaya po pala tayo uwi ng mga kapising. Ayan, madilim po. Ang magkakaroon na naman po ng ulan. Tuwing hapon po, ganyan po yung panahon. So ito yung huli natin ngayon mga kapising. Pakoko. Tapos may ilang pirasong bikaw, gagaong. May isang piraso pong lapu-lapong malaki.
Salamat sa Lord. Diyan lang po ito sa gilid lang. Hindi na tayo pumunta sa Onse, wala tayong huli kahapon dun.